Hello mga mi, mahilig ka bang gumamit ng mga scented candles? Yung ganyan. Kaso ang mahal, biruin mo naman seventy dirhams. So na nasa one thousand pesos up po yan pag i-convert natin. Kaya may nakita po ako na D I Y. So ako mahilig ako, kaya eto, gagawa tayo ng ating D I Y. Kailangan lang natin dito ng, uh, candles, ganyan, yung plain. At lemon, kung meron kayong lemon, pwede din naman siguro limoncito <laughs> kung anong meron dyan. Kaya tara, eto guys. Painitin lang po natin dito sa ating kawali yung mga plain na candles na binili po natin.
Yung
Tansyahin nyo lang po guys ha, kung gaano kalaki yung baso na gagamitin nyo para paglagyan dyan. Ay hala, hindi ko pala na-videohan or na-picturean yung empty na baso or glass, any glass na plain na gagamitin nyo. Pero makikita nyo yan dyan. Tatlong candles lang pala ang ginamit ko kasi nakikita ko parang susobra na siya dun sa basong prepare ko. At ito guys, huwag nyo tong itapon. Itong, ano bang tawag dito? <laughs> Itong pangsindi, kailangan natin yan mamaya.
Ah, wicks nga. O wicks at
So itabi nyo lang siya, kunin nyo lang, iwan nyo lang dyan yung tubig niya. Kasi ililipat natin yan sa baso. So ayan, kapag tunaw na po lahat ng tubig, ilipat nyo na yan sa baso. Ayan yung empty glass ko. So gumamit kayo ng clear para mas maganda siyang tingnan. So dito naman, kakailanganin natin ngayon ng asin. So mas maganda kasi siyang lagyan natin asin. O diba, may pangpangontra ka pa, may pangpaswerte ka pa. <laughs> Ayan, naglagay ako ng asin. Ikaw na magtansya kung gaano kadaming asin ang ilalagay mo. At para naman lalong bumango, naglagay pala ako dyan ng fabric softener. Basta yung nilalagay na pabango sa ating labahin. Ikaw nang bahala kung anong brand, kahit anong brand. Mas maganda yung concentrated kasi mas mabango yun. So isabay nyo dyan guys. At saka ilagay nyo na po yung lemon na in-slice natin kanina. So naglagay lang ako ng tatlo. So ayan. Siyempre, yung lemon mo, eh, depende mo din kung gaano kalaki yung paglalagyan mo na baso. So, ikaw nang bahala kung gaano karami. Kung depende din yan kung maliit yung nilalagay mong lemon, so damihan mo. So, basta i-arrange mo lang na maganda naman siya tingnan, oh, diba? Tapos, ilagay nyo na po yung wicks kanina. So, kung may stick kayo guys, mas maganda na gamitan nyo ng sticks. Ako wala kasi ako makitang sticks, kaya tinidor na lang <laughs> ginamit ko. Basta hindi siya mahulog kasi yan yung pangsindi natin mamaya pag natuyo na po yan. So, i-leave lang mo po yan ng lang mga minutes. Antayin mo lang siya na mag-dry. Sobrang napakatipid nito guys at ang bango. Tsaka tanggal pa yung mga insektong lumilipad dyan kasi ah, dahil dyan sa citrus na nilagay natin. Tsaka sobrang um, bango nito guys, promise. I-try nyo po ito. So, ayan siya guys.
Actually, ikaw po ay pwede ka pong mamili ng iba't ibang scent na gusto mo. Pwede mo po yung lagyan kahit anong flavor na gusto mo na gamitin. So, ayan na siya guys. Tumigas na siya. So, tatanggalin ko na yung aking tinidor at <laughs> itatry na natin. Putulin natin yan siya guys kasi sobrang haba naman niya.
O diba, may scented candles na ako sa halagang seven dirham lang ang ginastos ko dyan.
Sana all.
Samantalang yun, offer na yun sa Bath and Body, seventy dirham. O diba, ang mahal, nasa one thousand pesos plus. Eto oh, legit. Ang bango pa guys, ayan.
Sana all.
Tinesting ko siya, ang bango-bango pa siya kahit hindi ko pa nasindihan. Ayan, sobrang bango niya. Ayan, nasindihan na siya. Muntik pa akong <laughs> masunog dun. O ayan, enjoy! Follow for more!